Hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat, saan man sulok ng mundo. Mabuhay tayong mga O F W. Ayan nga guys, lalong-lalo na dyan sa mga kung saan-saan kayo napadpad na ibang bansa, no? Good morning sa inyong lahat, good evening, ano. So yun, magkakaiba man ang ating oras, pero pare-parehas pa rin tayong O F W. So ayun nga guys, shout out sa mga um, taga Hong Kong. Ayan nga guys. So, <clears throat> ayun nga, di ba? Natapos na yung Chinese New Year, <clears throat> balik sa normal ulit. So, di ba? So, ayun nga, hindi pa rin ako nakakapag, uh, almusal. So, ito lang yung ganap-ganap natin ngayon. At ako yung magsisimula na rin mag, uh, ano ng aking almusal. So, ayun, sana kayo mga O F W dyan, no? Huwag niyo kalimutan mag-almusal. So, yun, di ba? Huwag niyo kakalimutan mag-almusal, guys. So, yun, wait lang. Uh, punta na saan. Uh, ito ako'y magluluto muna ng almusal. Ayan. Luto muna tayo ng almusal, guys. Meron tayong tinapay. Tayo ay mag-aalmusal. Ayan, syempre tayo mga O F W, hindi tayo pwedeng mawala ng kape. Kape. Ayan. Yung alam niyo guys, ah, uh, yung halos kalahati na, kalahati na itong kape, dinala ko dun sa, sa pwesto namin tuwing Sunday. Nag, uh, ano kami, nagkakape. So, nagdala ko dun ng kalahati, kinalahati ko yan. Kasi marami naman sa akin to, kaya nag-share ko naman din. So, ito, kape. And then, uh, gatas. So, ayun. Magkano lang ako ng, uh, konting kape. Kasi gusto ko yung ano, yung fried egg lang siya. Alam niyo guys, sa totoo lang, takot na takot ako sa pagprito. Kahit anong prito yan guys, kaya <laughs> medyo malayo-layo ako ng konti. Ayun nga. Ayun, nagpakulo ako ng tubig, uma-, umausok-usok pa. <laughs> Ayun. Para naman maging malakas tayo, kailangan natin munang kumain. Diba?
Siyempre, tayo mga O F W, kailangan natin kumain guys bago magtrabaho. And time check guys, uh, magna nine o'clock na ng umaga. So ayun, magna nine o'clock na ng umaga. So kailangan natin mag-almusal guys. Pero mamaya na tayo magchikahan kasi marami akong gagawin ano. So ano na lang ako, mag-video na lang ako ng aking gagawin at ako'y magluluto ng soup din. Shikwa kung tawagin. And then, maglalaba din. Washing ko lang siya. Mabilisan. Dito guys ngayon, uh, masyadong ano, tawag dito, uh, yung ano niya is bamasa-masa yung paligid. Nagbabasa-basa guys. Pati yung daanan dyan sa hallway, basa. So ayun. I-toast ko muna konti yung aking tinapay para masarap kainin. Gusto ko kasi yung tinutoast kasi siya. Gustong gusto ko yun kainin. Ayan. Ganyan lang, ganyan lang guys yung ano ko, yung gustong gusto ko almusal sa umaga. Uh, yung iba kasi nagkakanin guys, pero ako talaga hindi, hindi ako sanay kumain ng kanin sa umaga. Parang ano, nalulunod ako. Kagabi nga guys, hindi na ako kumain ng kanin. Actually, ano na lang kinain ko, gulay at saka uh, yung cake na mali, konti lang. Hindi siya cake na ano, yung sweet, hindi. Lopak ko ang tawag dito sa China, mga Chinese. So, ayun nga yung kinain ko kagabi. Kasi ayaw ko talagang kumain na ng, ayaw ko munang kumain ng kanin. Kasi nga parang, ano, um, tumataba ako. Kasi mula nung, ano, ilang araw yung Chinese New Year, eh, ano, nag, kumain kami ng, ano, grabe. Ah, parang lamon yung ginagawa ko eh, sa pwesto pag nandun ako. Kasi nga, uh, maraming ulam, ganun. Yung nasusunod mo ba yung gusto mong lutuing ulam? So, ayun. Last week, ay, last, ano, last Sunday nga guys, um, nagluto kami ng paksiw na bangus.
And then, um, nagluto rin kami ng pinakbet. So, kumpletong pinakbet yun guys. <clears throat> Ang nagluto yung friend ko. So, ayun, ang sarap. Hanggang hapunan namin yun guys. Alam niyo kung magkano natipid namin. Diba? Kasi, alam niyo sa totoo lang ha, dati guys, uh, kumakain ako ng mahigit one hundred minsan sa uh, tang, uh, tanghalian at ano, yung baga, um, uh, mula lunch hanggang dinner ko na yon. Kulang yung minsan isang daan sa akin. So, ayun nga, sobrang uh, naano ko ngayon, na-amaze ako kasi nga, nag, nag, uh, nag-ambag lang ako kasi ambag-ambag yan guys eh. Nag-ambag lang ako ng thirty-five dollars. O, diba? <laughs> Ang laki ng tipid. And then, sulit pa talaga kasi napasyal nga kasi nandun lang kami guys sa, uh, nandun lang kami sa, sa tent. So, ayun. Nag-tent kami. May dinala ko rin yung aking tent na bago. So, ayun. Ano yung puti doon na pumasok? Yung ano yata ito. Tanggalin ko siya. Yung papel ng ano, cover nito na ilagay. Alam nyo guys, matapang pala tong kape na to. Sobrang pait. Kasi dark, dark pala yung nabili ko. Dark yung nabili ko. So, ayun. Timpla muna tayo ng kape. Pampagising sa umaga, kape. Alam nyo guys, maraming mga O F W ang hindi, hindi satisfied pag, <laughs> di ba? Pag hindi nakakapagkape. Kahit minsan sa hapon, nagkakape pa din, o di ba? Tayo siyempre, Pinoy, o di ba? Ganyan lang guys yung nilalagay ko. Condensed milk yan guys. Hindi ako nag-sugar. Dagdagan ko pa konti. So, ayun. Malasa kasi yan guys pag may gatas siya kaysa yung asukal. Kasi parang ano, natitikman ko, parang ano yung, iba yung panlasa ko sa asukal na ngayon. Kaya mas gusto ko yung condensed milk ang ginagamit. Ito pa yung ginagamit ko pag nag, uh, pupunta kami sa, pag uh, lumalabas kami, lagi kong dala to. Alam nyo guys, ang laki nito. Siguro mga dalawang cup o mga kulang-kulang tatlong cup na ganito ang ano, kape. Pag sinukat mo ha. Pag sinukat mo siya sa cup talaga siya. Ito kasi malaki. Ito laging dinadala kasi thermos ha guys. Hindi siya mabilis mag lumamig.
Mm-hmm. Ah, nag-aano pa yung aking salamin. So, ayun. <clears throat> Dagdagan ko ng konting kape. Kasi medyo, ano, kulang ang, ang panlasa ko. Konti lang naman. So, ayan, ganyan lang. Diba? Okay na yun. Diba? Mm. Tapos, pag ano, pag hindi ko na, hindi ko pa maubos-ubos, uh, tinatakpan ko lang siya. Tapos, binabalikan ko, mainit pa din. Ang sarap. Mm, sarap magkape. Kape tayo, guys. Diba? Hmm? Hindi nyo makita. Ayan. Diba? Ah. Grabe. Ito yung aking salamin. <laughs> So, yun nga, guys. Ito. Oh. Hmm. Diba? Hmm. So, let's eat, guys. Kakain na tayo bago tayo magsimula sa ating trabaho. Magsasalang na nga sana ako ng, ng, uh, ano ko, ng labahin ko. Kaso nga lang, sabi ko kumain nga muna ako. At parang ako'y gutom na gutom kasi nga kagabi. Hindi nga ako kumain, guys. Nasanay ko na naman na hindi kumain sa gabi. Kasi nahirapan akong huminga. Sa totoo lang, guys, nahirapan akong huminga pag ano, mahi-, nakahiga na sa gabi. Kahit anong maaga kaming, ano, anong oras ba kami kumain kagabi? Te, te seven, mga seven thirty na yata yun. Yun. So, late na. Sabi ko, hindi na ako kakain ng kanin. So, kumain lang ako, guys, ng gulay. Ayan, kumain lang ako ng gulay para hindi naman ma-, sobrang magutom man ako sa umaga. Diba? Ganun lang, guys, yung ano ko ngayon ginagawa ko para maka, makaiwas ako. Kasi nahirapan ako talaga huminga sa, sa gabi, sa pagtulog ba. Ayun, naayos ko na. Let's eat na, guys. Let's eat. Yan, ganyan ginagawa ko. Nandun na sa loob yung palaman. Ayan, ganyan lang. Simpleng almusal, guys. Hmm. Ayan. The best, guys. Hmm.
Kailangan kumain tayo ng medyo heavy pag breakfast para malakas tayong magtrabaho. Mga O F W dyan, huwag niyong hayaan na ma- nagugutom kayo sa umaga. Kaya ganituin ko. Mainit. Pero masarap-sarap siya pag mainit-init na um, tinutungga. Mm. Mm. Sarap. Kayo naman guys, kung wala kayong time kumain na, siyempre may mga bata, may mga alaga, mabilis ang kain lang guys. Pag wala kayong time, yun lang technique dyan. Kasi naranasan ko na yun noong una, yung baby pa yung aking alaga. Alas siyete pa lang guys, kumakain na ako ng almusal bago siya magising, bago siya, uh, bago ako may gawin, mabilis ng kain lang. Pero ngayon, kahit anong oras, nakapag-almusal ako kasi pumapasok na siya sa school. So, ayun lang yung technique guys. Breakfast na tayo. Hanggang dito na lang. MERZ T V Vlog. Don't forget to like and comment dyan guys. Okay? Bye-bye!